Hindi ko pa pala natapos yung aking pinipinturahan. Ito. Ito siya, napinturahan sa kabila pa lang. Ano maka, mga guys, welcome back ulit sa aking channel. Magpipintura pala ko ngayon ng bangka. Ito yung aking bangka. Pipinturahan ko pala. Ano? Kasi luma na yung kanyang pintura. Ibahin ko naman yung kulay ng kanyang pintura. Ano? Pipinturahan ko siya ngayon. Ano ko, na, nalihahan ko din. Ma, napaka-init na. Ano kasi, alas otso na ng umaga. Natapos ko na itong lihahan yan, itong kabi, itong yung ito, ito. Tapos kabila na malilihahan ko naman. Ano?
Yan o. Kabila ko naman liha, lihahan. Naglilihap ako sa kabila. Tapos din dito naman sa kabila. Ito. Maglilihap ako dito. Ayan. Ano kasi isang taon nang hindi ito napinturahan. Kaya papalitan ko naman ng kulay itong aking bangka. Yan, magandang hapon pala mga kasarlas. Hindi ko pa pala natapos yung aking pinipinturahan. Ito. Ano siya. Yung ano pala na pinturahan ko, yung kanyang intable. Mga bukas ko ito ma, mga bukas ko ito matapos itong pagpintura ko. Pero dito sa kabila, hindi pa siya napinturahan, sa kabila pa lang. Martilyo. Sana ay ko pa rin.
Dali, sino mag-alang? Lagi mo na ibigin. Sabi, tapos man ini.
Hindi mo pagliwatan line lining. Madam na nga laro kayo, no?
Iya. Yun an.
Luwarom na, hindi mo pagliwatan ng immortal.
Yun ang taman niya ang kan.
Hmm.
Yun an.
Mas bagay na marigan sa apple green na.
Hmm.
Yung orange na pala tawon mo sa malalo orange, ibo.
Di blue an, baka man orange.
Ay, blue man.
Bagay ka dyan ang blue. Alas singko ng hapon pala ngayon.
Mandali ko maring mapawara.
Ito yung dati niyang kulay.
Pintanos ang paka. Puro na.
Napinturahan mo ng greenan?
Arin. Dahil pa. Saga ko ang tapusin. Masilyahon mo na eh.
Hmm.
Ang ganda. Hinali muna pala magaso.
Pinali, pinali na ka na.
Ay. Eh, tumbagot ako itong. Yun yung kanyang kulay niya. Ayan.
So yun guys. Mag-ano na pala tayo. Pintura kami bukas guys.
Yan na. Yun. Nakuha din. Ang tamang taman niya. Bukas pala yan matatapos. Napakainit kasi kanina kaya hindi ko natapos itong mga kasarlas. Itong aking bangka. Ito nga pala. Shout out.
Shout out po sa Kasagmaw Team.
Sus.
Ayan mga kasarlas. Putol muna ang vlog na to mga kasarlas kasi mayroon pa tong parto. Abangan nyo na lang. Meron pala dito nag-retsasan.
Lima na sana.
Hapon na nag-retsasan pa.
Ah, pwede.
Ubos na ni Bohol.